Dito sa balakang ba dito?
Balakang, ano po nangyari sa atin? May mga opera po ba tayo before? Wala.
Wala, wala.
Ano po nangyari sa atin before?
Wala, parang bigla lang sumakit na wala, hindi ko naman alam kung anong dahilan.
Paano siya sumasakit? Nakaupo kayo, tayo, or ano? Paano position?
Pag nakaupo, wala. Pero pag nakatayo,
Mabilis siya mangalay, ganyan, o ano?
oo, pero pag nakatayo akong matagal, marami siyang alay.
Sige, tanggalin mo na muna yung susi, sir. Para mamaya. Tsaka yung shoes mo, sir. Ayan, okay, sige. Diyan lang muna kayo, ha? Ay, punas mo naman. Ayaw naman nila sumagot. Ito na lang sagutin nila ka. Ano? Pa-comment tong reply nyo ng mga number. Tayo ka. Okay, tihaya ka, sir. Basta na lang siya sumakit, ano? Walang dahilan.
Oo, basta
Sige. Higa akong patihaya, sir. Yan, pag nakalatag kayo ng ganyan, parang may nakakalso sa balakang nyo, wala naman.
parang mayroon akong naramdaman, parang gusto kong mayroong humihilain itong kanan.
Hihilain ko nga eh.
Parang ganon.
<laughs> Parang gusto mong ganun.
Oo, parang gusto kong talian at hihilain kong ganyan para lang wala lang akong maanan.
Oh, hindi. Ano yan? Ganyan yung madalas kong sinasample pag nakahiga, parang may nakakalso ba o ano. Pero mamaya alis yan. Tanggalin yung kamay niyo, sir. Relax nyo lang. Yan. Yun na. Sumagot na ang langit. Tagilid ka, sir. Ganyan talaga pag mayroong facet joint or facet joint na parang nakalihis pa. Parang gusto nyo matanggal yung pagkaipit, hatakin, mabinat. Okay, lambutan mo lang, sir. Yan. Isa pa. Huwag labanan. Kabilang side.
Okay, relax mo lang. Isa pa. Okay, dapa. Madalas ko na yung ano eh, kumbaga, sinagot ko na yun yung bakit hindi ako nagka-gloves.
Sa labas. Sa labas pa nga lang, tsaka nakabuka na.
Subukan mo mag-gloves na may oil ka sa kamay na para ka nakakondom na dulas na. <laughs>
Hindi naman mawawala sa Pilipinas yung ganitong klase na. Ang sama ng ugali.
Yeah.
Pakialam ko sa kanila.
Sa totoo lang.
Hindi nyo pa kasi kami, yung iba, nagko-comment, yung mga bagong nanonood, hindi nyo pa kasi kami lubusang kilala. Lalo si Roy. Minsan nababash nyo si Roy kasi nahahawakan yung puwet. Babae, lalaki, lahat kayo, tatamaan kayo pag may lower back kayo. Tulad to si Sir, oh. Nahipo yung puwet niya. Eh, nandyan yung mga sciatic nerve, di nyo alam. Okay, inhale. Exhale. O, ngayon nyo sabihin, o ba't hinawakan yung puwet? Sa lalaki nyo yan, katulad niya, hinawakan yung puwet ni Sir. Ganun talaga. Lahat yan kayo, babae, matanda, bata, may ngipin o wala, tatamaan talaga kasi yung muscle natin sa puwet, ipaiintindi ko sa inyo, yung muscle, lahat ng muscle magkakaroon ng spasm. Siyempre, kailangan yan i-massage. Pero dito sa amin, hindi kami yung nag-iisip ng ano. Lahat yan ganun ang procedure namin. Hindi kami, kahit model, artista pumupunta rito, mga PBA player, mga MPB, mga mayayaman, mga Chinese, mga kung sino-sino pupunta, congressman, mayor, vice mayor, pupunta sila rito. Hindi lang nabibideo. Yung iba kasi nga, may ano naman tayo tinatawag na privacy. Nare-respect namin yun. Pag ayaw magpa-video, okay lang. Pero dito kasi, expectin nyo na. Hindi, bigyan mo na kayo. Expect nyo na na may nakaabang na video kasi ano kami. Wala kayong mapanood pag di kami nag-vlog. Ito na yung pinaka-vlog natin eh. Hindi naman ako kagaya ng mga ibang vlogger na relax lang.
Yan, latag mo na yung katawan mo, sir. Check mo ngayon kung parang may nakakalso pa sa balakang mo.
Alin sa
Yung dito, yung sinabi mo kanina, parang gusto mong hatakin eh. Check mo ngayon yung likod mo. Kung parang may nakakalso pa.
parang nabawasan sir.
Bukasan na. Okay.
Kasi
Dire-diretso na yan, 3 to 4 days. Basta wala na yung parang nakakalso. Maghihilom na lahat yan, yung mga naipit. Tansya mo ba ilang buwan na yan?
mga dalawa mahigit.
Dalawa mahigit. Okay, nakapag-create na ng mga ano yan, impingement. Yung tinatawag na impingement sa nerve. Kaya upo ka.
Pagka yung nakaupo ako tapos tumayo, parang nakabaluktot na lang akong ganyan, ang sakit eh.
Ah, okay. Sige. Ngayon mo subukan yan. O, upo tayo. Biglay natin ang ano, di ba? Hindi ka makadiretso upo kagad. Ay tayo. O, huwag kang kumapit sa ano. Dito ka, dito. O, 1, 2, 3.
Ngayon parang
Parang ano.
na kasi dati kasi parang pag tayo kong ganyan, parang akong
<laughs> Parang, oo, kasi may nakakalso. Parang sasabit. Parang hindi kagad tutuwid.
parang sobrang matanda na gumaganyan na lang maglakad. <laughs>
Pero ngayon wala na yan, sir. Yung kasing mga adjustment natin dyan, kumbaga, hindi naman sa pag-ano, pero natatansya ko na kung ano eh. O ano, no. Huwag lang talaga yung, siyempre minsan may tinatawag tayong sobrang severe. Pero nakakaya rin naman talaga. Marami.
Severe na sobra pa.
Meron talaga, sir. Meron nga kahapon pumunta rito, eh, hindi na kayang umupo. Napanood mo ba?
Mm.
Nakatuwad na lang dyan, oh.
Oh, yan, napanood ko.
Pero napaupo ko. Yun yung tinatawag na sobrang severe kasi hindi niya na kaya yung ganitong ginagawa natin. Nakaupo ng ganyan. Wala, nakaganon na, oh. Ay, nasumayad yung point kasi sobrang sakit na.
Ah,
Yun yung tinatawag na sobrang severe. Yung severe kasi medyo gaganon-ganon pa yun eh. Pero ikaw, ayaw mo, hindi mo na kayang umupo ng normal. <laughs> Eh, paano ka mag-ano? Paano ka, kumbaga, mamumuhay ng ano, kung di ka na makaupo, palagi ka na nakatuwad.
ano bang cause ng ganyan sir, masakit yung nararamdaman?
Napupunit kasi ito, sir, oh. Ito mga to.
Dahil sa sobrang ano, upo.
Ito, napupunit ito. Hindi sa sobrang upo. Sa sobrang puwersa natin. Kunyari, nagbubuhat tayo. Tapos, yung mga posisyong mali. Nakaganto yung paa natin, buhat tayo. May lumagitik. Ganun yun, pumuputok to. Ngayon, siyempre, pag pumutok yan, iipitin niya ito. Kagaya ng ganito. Pumutok, iipitin niya yan. Ayan yung mga sample ganito. Kaya sobrang kirot. Ayan. Ganyan din yung anatomy natin sa'yo. Sa nangyayari sa katawan natin. Pag pumutok yan, o yan ah, iipitin yan. Siyempre, pag may ganyan ka, ang kirot.
Ngayon, pagka dinaganan mo yung sarili mong, yung body weight mo, ipitin mo, katulad yan, o saan ba papunta yung bigat? Di ba papunta sa puwet? Eh ngayon, nakaipit yan dito. Yung mga nerve na yung pag ganun, papuntang paa yan, oh. Kaya sabi ko sa inyo, tatamaan talaga yung puwet nyo. Napakaraming sciatic nerve sa puwet. Yan ang pinakapuwet natin. Pababa yan. Kaya lintik ang kirot pagka napuruhan kayo. Pero ang sikreto dyan, sir, sa'yo kasi hindi pa naman talagang totaling severe na severe eh. Tayo ka. Ganito lang oh. Para hindi na kayo babalik sa mga back pain. Okay to, mabilis ka na oh. Nga.
Tuwing umaga.
Pagkagising sa umaga, ganun ka. Sige.
Ganyan.
1, 2. Yan lang. Okay?
Okay na.
Very simple lang. Okay? Oh, nakalaya ka ng sumpa.